Sige, just sige na.
Tikang na kita.
Dito ka.
Pulahi, pulahi.
Sige, titikang na kita, titikang, maupay na kuno kayo tanan.
Manupuli nga ni, nakita ko niya, wala ko dinhi, ato pasagka.
An ato matikangan na raffle, ang bonus draw ini.
Ada man.
First to five.
4, 4, 5.
Amo na diya. Di, para makita nila, mali. Tapos, an aton, an first to five prize, 4 ka kilo. Lima ito yan, mga kadara. Amin niya. Pabonus na niya. Tapos, an aton number 1 na, anay. So, ganyan eh. Kung an iyo number, usa, mabunutan an iyo number, tapos mabunutan kamo otro, na amo la gihapon an number, same number la, diri ito pwede.
Ay.
Kay diri man ni para sa ton, usa na.
Ano na may basahan nimo, ano? Kay para makaintindi. Basahan na la di, adi hiya. Kay may example man ito, oh, para
Sige. Sige, amo na ini, amo na ini. For bonus draw naton, an number po na mabubunutan han kanan bonus draw, kanan bonus draw, amo ini an bonus draw naton. Ay diri pwede han same number. Example, kun an imo nga draw na number 1, tapos an sunod nga ma-draw, number 1 la gihapon, diri ito pwede. Automatic ito na mautro naton draw. Kay diri man pwede, imo same number man la gihapon. Kun an imo ticket upat, usa la nimo usa la tag-iya, tapos iba-iba number, pwede tiya. Kay di man ito naton pwede kuhaon didi. Amo na, ano? Sige, ano, titikang kita.
Ikaduha. Ikaduha.
Ikaduha, di pa ikaduha. Madamo ini.
Ikaduha nga yan.
An makakuha po han aton bonus draw nga mabunot po para ha lucky winner kay automatic, ano eh, tro, tro. An makakuha naton bonus draw, kunwari, makabunot ka madi. Bonus draw man ini naton. Tapos, matawag ka man iyo han kanan lucky winner naton, matawag la ta niyo number, automatic adi hiya, an kanan bonus draw, ipaparaffle na naton na iba liwat. Kay may-ada naman kamo duha ka sako. Para Kay makuri kon ini na bonus draw, mabunutan mo.
magsakahid.
Tapos, ikaw la ito makabunutan lucky winner. An imo gihapon number, ikaw la gihapon.
Di, damo na, di ba? Okay man to, di ba? Ipapabunot na nato na iba liwat. Amo na ito, no? Ano, matikang na kita?
Sige.
Sige, sige.
Sige, didi anay kanan katikangan na draw.
Ay, na remote, ah.
Adi.
Amo na niya?
Diri an katikangan nga, an katikangan na draw, kanan bonus draw.
Oo, amo na niya.
Ah, sige.
An first draw naton, amo niya, bonus draw niya. Kun hin-o makakuha ini, swerte nito.
Lima ito nga mga
Lima niya, lima. Lima na bonus draw. Tikangan ta na?
Oo.
Sige, sige, sige. Okay.
Ito may arrow, Jas. Sige, ito may arrow. Eh, kadi, kadi, kadi. Kadi, ngadi. Ngadi igbaw. Pilita ngadi igbaw. Adi man, kadi. Ah.
Okay, okay, okay.
Adi.
Sige, tikang na kita, tikang. First draw niya, first draw. Kanan iya ini pa-bonus. Waray niya tsambahin eh.
<laughs> Sige.
Sige. Okay. Ay, ito swerte. Kanang bonus draw na niya, diri pa ito lucky. Waray magbubuti, waray magbubuot. Ato na ni games. Kasiyahan tayo ni. Kami inuyag naton na lahat panalo, walang talo dito.
Walang talo, walang kuwan.
Oh!
<laughs>
Wow! Makiwa pa, makiwa pa, diri pa na. Hoy!
Ah, hini ito na number
10, 1991.
Ano na may notebook? Kita may notebook.
Na 91. Oh.
Ima dito, ti. Aw.
Oy, Remark Samante.
<laughs> Ito din to, eh.
Remark Samante. Oh.
Ah, Remark. Oh, didi, tay.
Ano, ha?
Tay.
Depende ni kung nino.
Tay, i-paging to nga di.
Ha?
I-paging. Remark. Didi, dito ko.
Ang nagdaog naton.
Dito ka.
Yan ako nakita.
An aton Bonus draw.
Pinakauna.
First na bonus draw.
Taga-Badyang. Sigurado ka?
Uy, dire, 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 ano ni? 92 nga diya. An aton nga nagdaog han bonus draw naton ni GR Samante.
Taga Talisay.
Talisay, GR Samante. GR Samante.
Kadi, kadi, kadi.
May dala niya. Okay na, tiya.
Sige.
GR Samante, ang ito nimo, may-ada ka na usa na bonus draw. Imo na to. Okay, sige. Adi kita ikaduha nga bonus draw.
Sige.
Okay,
i-close na la to. Ayaw pag-iri mo ba kay close.
Magsunod lera.
Adi na close to.
Ikaduha ini, ikaduha nga bonus draw. Sige. Adi na ikaduha nga bonus draw. Kikitaon naton kung baga hin-o gud an pinakaswerte. Diri pa nga pinakaswerte. Adi pa duha ka sako. Iya ito mapili, kumbaga, iya baga nakadaan. Ni Corteo, baga yung kumbaga, naton, ano, loyal na supporter.
Ala.
Oh, wala ka pa, bahala ka. Oh, sino daw ito? Sino daw ito? Makiwa pa na iya. Oy, 10, 19, 73. Kan kanito number na 73? Kanito.
Ada sa kabila ito.
Na, ipangitaon ta. 73 na number. Hin-o ini? Edwin Orbiso. Hin-o ini? Edwin Orbiso.
Talisay gihapon ito, Toy.
Edwin Orbiso. 73. Oh, ikaw ang ikaduha na nakakuha naton bonus draw. Edwin Orbiso. Kung nagkikita ka, pwede ni idulong, pwede mo na kuhaon ngadi. Imo di Edwin Orbiso. Ikatulo niya ka, ikatulo na bonus draw. Waray pa man ta kabulan. Bang, mga malas na daya na. Bangin adi ra adi.
Bangin adi, di, adi, duha ka sako, ada.
Duha ka sako, ada.
Sige la, kay adi ito ni ba nag-aampo. <clears throat> Di la ko makakuha, di adto la akon.
Ba, kay daw pa ito, eh.
Puro ang Talisay.
Amo na, swerte na ni Rena.
Kabulan mo rin pa man.
Okay, sige, katuloy natin bonus draw, ha?
27. Address.
Okay, tika. Mga buhay na salita na Talisay yan mga tagkulot, di ba? May nakakabulaligad ko.
<laughs> Di ko dada kabulan mga
Ay, ito mga kabalaka, kay ba isunod na simana, maludugman tayo ni.
may pabonus.
Yan, amo na yung baga na ilog.
Mga pagpapatikan pala, para baga.
Sige.
22, kinalpasan la.
Oh, para na luwag na. Oh. Ito ito.
96.
Sino daw? Kita niyo yung number.
3.
Ay, hindi ito. Saan ka na ito?
6.
Hoy, taga-Kabulan. Dito ito. Taga-Kabulan mo dito.
Kabulan man.
Kay di na ko nang hatag.
Ay,
Yan na, Jess.
Kita taon tayo ni.
Ha?
10, 19, number 6, 006. Yan ito. Kita ta, kunin ito.
<laughs> Ang ito. Kabulan man.
Di na ko nang hatag. Gawati ko din niya daw.
Sige daw, kung taga kabulan.
Number 6, sana dito pinakauna.
Ay, na hindi.
Uy, hindi ito, hindi no.
Amerika.
Uy, ay, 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 ay. Ang pinakalasi, Rachel Dandan.
<laughs> Kamu boy na si Ate Rachel.
Agoy, ang gibalik mo do akong tira ticket. Di ba, babuhan ka akong kakulop? Ibalik niya akong ticket kakulop na iba, waray mo, gamay mo lang pumalit. Nakay mga Rachel, <clears throat> pumalit.
<laughs>
Rachel Dandan, may naka na. Kung nakikita kaya na.
Kani!
Di ka na alkansi. Okay, akin ikaupat. Ikaupat na?
Ikaw yan ah.
Ade.
Oh.
Katulo pa.
Ikaupat din natin na bonus daw.
Wala na ini.
May burger na tawag.
Pero ikaw mo kabalaka kay wala ni Perdi.
Wala na dito. Sino dito ito magbibilang tigay mo ka daw.
Oo, mapirtingan atin na.
Ato ni ikaupat na bonus draw.
Lima-lima pa gud.
Sige, titikan mo na.
Kaya, hayop na.
No.
Kapag ba kung sila ito maduduha?
<laughs> Ano ko ano ito?
Day, ang cursor, baka hindi mo igdol dusog nga di, ay ito nga araw.
Sako. Diba? Pagkatin ko.
Hino daw ini natin bagay ikaupat na bonus draw ang pinakaswerte.
Kaya kung wala na mo na,
Oh.
Tara na.
Ay, di,
Tapos,
La la la.
Kaya ko nga ni kay wala naman ito.
Mads, pagani ka naman na to, Mads. Ay, kamalapit na ba eh.
Ay, nagkakalba! <laughs>
Eh, ni bonus na ini, wala niya baga. Amo na ito bagay ano. Oh, why na do? Ano, makiwa pa, makiwa, ubo ba, makiwa pa. Hoy!
Number 20.
20, kangkanito.
Waray.
Kangkanito number 20.
19 lugod oo.
Yan 20.
20. 10, 19, 0, 2, 0. Number 20. Ayun na daw ini. Oy, ari, ari, ari. Adi na, kita ko na. Hi Nining Lozano.
<laughs> Anthony. <laughs>
Agay, di na alkanse.
Waray ko
Okay, okay.
Nining Lozano.
Aray, di so.
Number 20, Nining Lozano.
Ini mo dara.
Okay, usa na la. Makadi na kita ha lucky prize naton.
Wala nini, kanining, sore pa.
Ah, oo, man Nining Lozano.
Ala, pwede din nining ibaligya. Uy.
May sunod kada Domingo man.
Kada Domingo pula.
Oo.
Ano man ito rin, di ba na?
Ito yan na, ito yan nga Domingo, madudugngan na ito.
Okay, adi, adi. Naton last draw naton, last draw.
Madudugngan na, damo na ito na humukuan.
Tikangan ta na.
Bago pa man la.
Oh, hino mapindot, hino. Pindot na din bot nga kapti. Adi.
Tumarang.
Pindot na ito.
Ito, ito, ito.
Adi, ito. Okay.
Oh.
Sige, tikang.
Raymond. Ano?
Enter, enter. Okay. Oh, oh, oh.
<laughs> Just an arrow, igdasot na di.
Hino daw ini na. Sige daw, kita ta kung hino na liwat.
<laughs> Ikakalba man ako, ito baga man ako ng <laughs>
Pero ay kamukakulba kay kaysa wala ka may da makamadi.
Mas kakulba ako na kuha de.
Oo, so, sige ako.
Ah, di ko na, ando ka sa ako. <laughs>
Sunod na to, tuturtog na to ang baga makaya pa natin ano.
Kamula ni niya kasi.
Sige daw, kanina na liwat din mga swerte na ikalima.
Bakit puro kabulan?
Hoy, oh, ay, ah. Ay, na daw ito.
71, 71.
Ay! Ay na ito!
11.
95.
Ay, ito, ay, ay, ay! Oh, nakadiyo!
95. 95. 95.
Oh, ay, ay! Sino ito, sino?
Amon.
Sino?
Adol.
Kita, kita.
Hino, kanay ito, kanay, kanay ito.
95.
Apo da. 95 man.
Sige daw, Jess, kita, Jess.
Ay, kita na to.
Salamat
Kita na ito, kunin ito na 95.
Narito, nakalista ito rin.
Maswerte. Maswerte nga mga talaga bulay na.
Mas maswerte taga-Kabulan damo. Puro lalat ito haros taga-Kabulan.
Ay, kapay. Oh, he Winet, hini Winet Militante. Oy, Winet Militante, hini to, hino. Hoy!
Iya ka nga.
Aga, inggokol ba kanina yan? Ano, huli payo ka lang. Ah! Oy, pakita na, kung ano yung may siring, pakita na.
Ah, ano mo naman si?
Oh. Ano yung may siring? Ano? Oh! Okay, ade.
Aniga, aniga.
Milit Militante.
Ihatag aniga.
Ah, dinito niya. Oh, dada na, kaya ani ka man.
Wala, congratulations.
Ha? Ay. Milit Militante. Okay na. Ano man natin yan ah?
Oh, sige na. Ayaw na.
Ang lucky na ini, lucky na.
Ayaw na, ayaw na.
Hindi mo.
Maginawanan kami.
Ito na, doon na kasama yan ah.
Last na eh, last na.
Last na.
Last na, sige, grand prize na ito.
Okay. Lucky winner, hindi ini.
Ayaw na, kantaan-taan.
Ano, kantataray?
Kantaan-taan. Kaya magaling na.
Ang puso.
Maganda
Pilit kong tuturuan. Ano, amo na ini?
Gas! Anong daw pagkanta?
Ha? Oy, bakit na tayo?
Title, Tangking Waray Tubig.
Ano? Okay, ganun na kita ng lucky. Kaya hindi ni swerte. Hino mapis, hino mapis, hino, hino.
Adi ka na, RJ!
Oh, ikaw tiya, oh.
Ay, Ate Linden. Ah, sige, te.
Ade, okay lang. Okay, amo na yung lucky winner na to. Nino daw ini. Sige, pipita na. Oy, ay, kukurba man ako. Hino daw ini.
Jonas!
Hino daw ini. Hindi ako kasako.
Papasak ka!
Ay.
Ano na, duha ka sako.
Sarap!
Hino daw ini mga kadaray ini.
Kumaray yan, ha?
Amin ni sa pinakaswerte ni.
Opo.
Bisa ni. Surang na lang ito yun, surang na lang. Ay, kukurba man ako.
Ano?
Hindi kukurba man ako ini.
Up!
Surang na lang kulang.
Para na!
Agoy, ito daw, ito daw.
Talenti ko nalabsan.
Ay, ko makita para surprise.
Up! Up!
Okay daw, okay daw, okay daw, okay daw.
Pa, sige pa!
Hey!
Sige pa, sige pa!
Okay daw, ito daw, ito.
Sige pa!
50, 52.
Di pa magulpo na tara.
52.
Di pa pagulpa, hino daw ito. Hey, hino ito.
Ay!
Yan sa tiyo.
Mabutan dito.
52.
Kita ang ka din.
Kita.
Kita natin kung 52.
Ah, basta, basta ha. Kay mga
Wala na lang.
Ako dito kay magsunod 51 ngan 52.
52, sige daw, kita ang tagaw. Ini.
Yeah, makadi na
Ini Angel Orsal. Angel Orsal, di na ni. Hoy!
Yay, bias!
Angel Orsal.
Bias!
Para kita may himini kay
Amo na.
pero ay kamo kabalaka kay may tagyapo ka mo.
Oh, panatag kami di Maraya. Adi.
Oh, ay na to.
Adi, oh, oh.
Ang mga wala ni, tiya, pera to niyo.
Oh, ano mo jackpot?
Ako ini.
Wala ka diyan! Kamu do ka sako.
Oh, ay, ay. Ito. Pre, kuha daw kay tagtini pag-una ka.
Kapito na. Ami silisaling na wala din butay, depende ko na kung bagay inin. Sino yung bagay yung tagaan ini.
Sa nakalibot. Ako sa nalakasulod.
Kung saan na
Usa na lang.
Oh, hina, are, di, kay.
Ado do ka sako ho.
Hindi.
Ay, congratulations na nga de.
Angel. Ando ka sa ako.
Ton, ton, dito, ton.
Bakit pandoro?
Bilin mo na.
Oh, ya ka na nito mga di.
Dede.
Ay, ano, yan na uno na tao.
Dede. Jel.
Oh, pasalamat anay kami, pasalamat.
Dede, dede na yo.
Karigo, kaangit mo na ako.
Pasalamat anay. Salamat na natin uyag.
Ah, sige, Jel. Jel, dede, dede.
Sa mga Domingo, yan ang kamong pagkakakuha na.
Sige, Jel.
Ginawa, natawaran ka, siring nga.
Ah, sige.
Damo salamat na nakarawat na ako niya na duha ka sako na bugas. Di ko ka din niya gini-expect pero kay anak ko good number ang nabunutan. Damo na lang salamat.
Yeah. <laughs>
Okay, salamat kay Angel. Kay niya, hiya gud maga maswerte nila napili, hiyang pinalad.
Hiya ko ng pinalad.
Kay bangin sunod kamo na liwat.
Amo man ito.
Pero ito mo kabaraka, natanan naghatag, may nagyapon mga karawat.
Sige, umaray.
Pero ito, tiyo, tiya. Dua.
Oo, oh, adi.
Tulo, kanda, tulo, di ba?
Kamil. Sako na bugas.
Ini, natanay ni, may nagyapon.
Oo, ano ito?
Ani mo ticket?
Tira nimo.
Tulo na ticket.
Imo nay.
Tulo.
Adi, tira.
Imo duwa.
Tulo mo.
Ay, kamo kabaraka kay.
Damo salamat. Damo salamat ating tanan.
Okay.
Toy, chicken, tapapanagan.
Oh, duha ito.
Ay, chicken ta.
Sunod naman Domingo na.
Oy, Angel, may dala dito ka na pa, Angel.
Sige. Damo salamat ating tanan.
Oh,
Amo nito, duha.
Kan.
Man, yan.
Ang pagtambong pagkaintirong nato pagkaurusa.
Pa. <laughs>
Iyo.
Salamat na ni baga pagpasyada.
Sunod na ba? Ayaw na ka mukha pagkakakuan, ha?
Sunod. Ha? <laughs> Salamat ha iyo tanan. Ay, kamo kabaraka. Kay adi pa ito niyo.
Inining.
Ako na.
Ulit, ulit.
Tulo. Ay, chichikan naton, chichikan. Ay, kadali naman man naton uyag. Kulba man ako adto. Kay swerte mo rin, Doro.
Ano ko na kasi
Pre! Salamat. Bisan diri lang man ako. Salamat, aton. Makadinahin mo na. Ihuad na na ito.
Kan ira, oho, toy.
Sige, basta may ticket, okay na tiya.
Para pipilian ta la.
Adi ira usa.
May ticket la, di.
Kanay Ate Linlin kanina, duha to.
Duha to nira.
Oo.
Tiya. Tapos, pero ito
duha la.
Duha.
Duha daw, kaya yung ticket.
Duha nira.
Para ni daw, buhay ni Pwede.
Ate, hatagan ka. Nilungan, amon.
Ikaw.
Para ni daw. Para sunod.
Pero pa kanini. Duha pa.
Nira tulo.
Adi, pero adi, ah. Upat, adi, upat. Three. Okay, upat. Okay, oh, ay na di. Madara. Ano diya?
Iya na. Duha ito. Oo, duha ito nira.
Upat nira.
Kanin Jel.
Upat, oo.
Amo na to, amo na to. O, kanin Jel.
Ato, duha. Okay na, okay na.
Amo na diya.
Agoy, pero sige la, kay natanan man kita ni daw.
Waray man perde.
Waray man perde.
Ay pa.
Ay, kang kuhan.
Hindi ako nakakuha na raw.
Oo. Amo na tanan.
Siguro.
Angel.
Ano siya?
Angel. GR.
Ana, pareho. Usa ni man, oh. Usa trio. Sunod naman kita semana ini, may gagapon kita uyab. Kada semana ini. Labi na nagpaka-subscribe kay maliban han Domingo nga adlaw, may-ada kita ini pa-raffle, waray ini bayad. Tag 10 kilos na bugas,
Basta basta 5 kilos, ma-comment la. Sige, ma-comment la.
Comment la kamo namon ha YouTube channel namon.
O, para malista.
Zikap Blogs.
O, para malista.
Adi, adi. Waray ni perde na akon uyab. Sunod. Diri ngani an. Diri ngani usa ka set na gasol. Ano ba maupay?
Oo. Diri ang gasol, May upod na bugas.
bugas. May rice cooker, bugas.
Washing machine.
Sige, basta pag-isipan ta ito. Kumbaga, ano lang karuyag yung mga tao. Ayun, chicks, kay power ko ito kami.
<laughs> Eh, nakataka na to.
Ay, yan eh. Dati niyo, kay bakit may mauna pa?
Ay, wala, kay nagpapahamot pa.
Salamat, pare.
Sige, pare, sige, sige. Sunod na la. Sunod na la.
Ano ba nga?
Natanan naka-subscribe ha amon.
Ako na lang mapasala na sa kasako, ha?
<laughs> May-ada kami free na pa-raffle. Usa ka semana, bangin kaduduha, o kausa la. Basta ito, free la ito, mga subscriber la ito.
Oh, Miyerkules.
Tapos, magkikita kamo, live.
Huwebes, Huwebes. Huwebes.
Ma-announce man kami ito, ma-announce. Kulba ko to.
Ma.
Oh, just. Ato niyo kuan, amoy ni, amoy nagkukuan ka didi sa may kuan.